Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napakasweet na latest update sa Rowell and Rachel Love Team. sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nandun nga si Miss Rachel sa kanyang kwarto sapagkat nagpapractice siya sa kanyang reporting bukas. Nagpractice naman siya at niliver niya ang eh, report niya sa kanyang mga fans doon sa kanyang vlog. Madaming lessons ang natutunan ng mga fans ni si Miss Rachel noong araw na yun kabilang na nung sinabi ni Miss Rachel na minsan ay nagtatalo daw ang puso at utak natin. Katulad na lamang noong namatay daw ang kanyang mama. Simula daw namatay ang kanyang mama ay nawala na daw siya ng gana sa pag-aaral. Parang naiisip niya na nga daw na wag na lang mag-aral at huminto na. Sabi kasi ng kanyang puso ay pagod na daw talaga siya kaya wag na magpatuloy pa. Ngunit sabi naman ng kanyang utak ay kailangan niya pa rin daw magpatuloy patuloy at buti naman daw ang pinakinggan niya ang kanyang utak. o ng conflict? Nag nagtatalo yung utak tsaka yung puso, di ba? Utak tsaka yung puso. Kasi kung walang utak, di rin naman gagana yung puso mo. Kung walang puso, di rin naman gagana yung utak mo. Hindi <laughs> gagana lahat ng katawan mo. Yunan yun. So, minsan nagkakaroon ng ano sila, nagkakaroon ng ano, hindi pagkaka hindi pagkakasundo. Yung puso ko, sabi ng puso ko, mag-aral ka. Sabi ng utak ko, huwag na. ba diba? Sabi ng puso ko minsan, lumaban ka, kaya mo yan. Sabi na naman ng utak ko, pahinga ka na lang muna kaya amun uh, pahinga ka na lang, um, huwag na lang yung gawin. Minsan kapag pagod ka, kailangan mo din magpahinga, di ba? Di ba may time na nawawalan din tayo na pag-asa sa buhay? May time na nawawala tayo sa focus. Sa focus, di ba? Nawala tayo dyan minsan. Ganyan ako minsan, nawawala ako sa focus. Pero bumabalik din. Kasi iniisip ko yung mga taong nasa paligid ko na kung hindi ko to gagawin, ako yung talo. Kung hindi ko to ia adapt sa sarili ko, ako yung talo. Kaya sabi ko sa sarili ko, labanan mo yan, kaya mo yan. Pinili mo yan, panindigan mo. Di ba? Minsan talaga hindi ko maiwasan na mag-isip minsan. Kaya ko ba to? Na minsan, tatanong ng yung ko na, kaya ko ba to? Kasi minsan, may time na kapag iniisip ko na hindi ko to kaya, hindi lang nangyayari. Kapag iniisip ko naman na kaya ko to, magagampanan ko to, nagagampanan ko ng maayos. Kaya may advice ko lang, kapag nafe-feel nyo na hindi nyo kaya, maniwala ka lang kayo sa sarili nyo na, ay kaya ko to. I-motivate yung sarili nyo na, kaya ko to, magagawa ko to i-pray mo na din na sana magawa mo ng maayos, syempre. Bago ako sumabak sa isang <laughs> sa isang reporting, sa recitation, sa defense, yan. Pray mo na ako kay God. After ko aralin yung mga inaharal ko, na ko kay God. Sabi ko, God, kayo ko ba to? Kaya hindi. Kahit sa mga problems ko sa buhay, hindi problem sa school, kundi problema dito sa bahay din. Problema sa sarili. Nag Binubulong ko lang kay God. I think wala naman, wala naman nag-fail na hindi niya tinupad. Talagang, basta tiwala ka lang sa sarili mo na kaya mo. Magagawa mo talaga siya. Kaya ayun, napag-isip-isipan ko na. Nagkaroon din ng mga advice ni Miss Rachel sa kanyang mga fans na minsan ay may mga bagay daw talaga na may isip natin na baka hindi natin kaya. Pagdududahan daw natin ng ating mga sarili. Kaya kapag ginawa daw natin yon ay mas lalo natin hindi magagawa ang bagay na nais natin maabot o hindi natin makakamta ng ating goal. Kaya kapag mayroon daw tayong gusto makuha, ay dapat think positive palagi. Dapat ay isipin natin ang positibong side nito at lagi natin ipaalala sa ating sarili na kaya natin ito. Sapagkat isang beses daw ay nung dinown niya daw ang kanyang sarili ay talagang hindi niya nagawa ang bagay na yon. Ngunit nung napag-aralan niya rin kung paano i-cheer up ang kanyang sarili at kung paano magkaroon ng positibong pananaw sa buhay, ay mas talo daw gumanda ang mga nangyayari sa kanyang buhay. Mas talo niyang nakakayanan at nagagawa ang mga bagay-bagay na kanyang pinagdadaanan. Kaya yun din daw ang greatest lesson sa kanyang buhay. Sabi pa nga ni ay minsan daw ay mga tao daw talaga na hindi maniniwala sa iyo. At ang payo naman dito ni Miss Rachel ay okay lang yun. Sapagkat sarili mo naman daw ang dapat mong pagtuunan ng pansin. Hindi mo dapat naguhin ang sarili mo para sa iba. Dapat mahalin mo ang iyong sarili dahil mas kilala mo naman ang sarili mo kaysa sa kanila. Tama pala yung sinabi ng ibang tao na isipin mong kaya mo. Magagawa mo siya ng maayos. <clears throat> Siyempre, may mga time na talaga hindi natin maiwas sa sarili natin Nakabahan na kabahan, na ma ma-pressure, di ba? Kasi siyempre, madaming taong nakatingin sa iyo. Madaming taong nagmamasid sa iyo. Sa harapan mo. Talagang ma-pressure ka. Bukas sabihin ay ito lang pala siya. Ganito lang pala siya. Ito lang pala yung kakayahan niya. Yun yun. Minsan takot tayong aminin kung ano tayo, di ba? Kasi baka husgan tayo agad. Ganun, di ba? minsan takot tayong magsabi ng nararamdaman natin kasi baka sabihin na, ay, ang OA mo naman, di ba? May time na ganun. Kaya, yung mga taong, ano, yung mga taong yun, kung may ma-encounter man ako na ganun, feel ko siya kasi ganun din yung nafe-feel ko. Mas lalawakan ko pa yung pangunawa ko kasi ganun din yung nararamdaman natin. Kasi tao lang tayo eh. Mararamdaman at mararamdaman natin yun kahit ikaw nanonood ka, mararamdaman mo yan. Kaya kahit sa mga pambabash, mafe-feel mo kung ano yung feel ng tao. Kung ikaw nasa kalagayan niya ngayon. Kaya sabi ko sa sarili ko, never kong ibabash yung tao sa ganitong, sa ganitong paraan niya. Kung, kung saan siya comfortable, kung saan siya masaya, di ba? Ito natin. Kasi minsan, yung pagiging inggit, hindi naman yun maganda sa tao eh. Nakakasira yan ang relasyon ng tao. Kaya, sabi sa akin ng mga magulong ko, kung anong meron ka, tanggapin mo. Kung anong meron ka pala, pahalagahan mo. Kung sino nang jan para sa'yo, i-appreciate mo. Diba? Sometimes, ma sometimes may isip natin na minsan kapag pinapagalitan tayo ng mga magulang natin, um, natin na, syempre magagalit tayo kasi pinapagalitan tayo, di ba? Pero at the end of the day, may isip din natin na, ay, tama pala sila. Ay, tama palang ganto, Hindi sa lahat ng bagay. Na hindi sa lahat ng bagay. Kaya ka pinapagalitan dahil hindi kanila mahal. Hindi ganun yun pinapagalitan ka nila, pinapangaralan ka para maging maayos ka. Para walang masabi yung ibang tao sa iyo. Na ganto ay baka ganto yung pinalaki ng mga bagulang, ganun. 'Di ba? May mga ganong tao. Kaya kung ako man, <clears throat> gusto ko lang i-share sa inyo yung mga na natutunan ko sa mga magulang ko. Especially sa mga tita ko. Kasi minsan, Nakatira talaga ako minsan kay Latita kasi dati talagang walang-wala kami. naamin ko yan at proud na proud ako sa mga naging buhay namin. Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!